Yan. For today's video, baha na naman ang person. Ay! Binaha na naman kami dito. Ayan. Grabe ang baha. Ang lutangan na yung mga ano namin dito. Oh. Gabitan. Lumutang na sa sobrang baha. Ayan, ang taas ng baha ngayon. Malapit na sa pintuan. Ayan. Yan ang nangyayari. Kaya ang aso namin, si Starla, nilagay ko na sa taas kasi nabot na siya dun sa labas. Baha na rin dun sa, sa labas. Napakataas ng tubig. Grabe. Ayan, tinanggal ko na yung mga ibang mga nakakalat kanina. Mga binaha. Yung iba mga naglutangan na, tinanggal ko na. Ayan, di ba mga beshi wap, sabi ko sa inyo eh. Grabe, umulan na naman kasi ulit. Nakaraan, nag, naglimas ako gan. Matindi pa rito. Eh, ngayon, tumila-tila na. Oh, September twenty-one yan. September twenty-one, baha na naman ulit. Nakaraan lang, baha. Ngayon, baha na naman ulit dahil umulan. Hmm, di ba? Konting ulan lang yan. Hindi pa masyadong ano talaga yan. Wala pang typhoon yan. Pag nag-typhoon, grabe. Ayan. Diba? Sabi ko sa inyo eh. Pati ang mga kagamitan namin inabot na. Hmm. Mula sa hagdan. Pumasok na rito sa loob. Ayan. Grabe, pati Dora box. Inabot na. Ayan, diba? Kaya ibang kagamitan namin, ina inano ko na. Inangat ko na. Yan ang nangyayari, oh. Si Starla, oh. Mukha ng kuluntoy. Starla, mamaya na ha. Babalik kita dun sa may pintuan. Maglilimas pa si Mami mamaya. Yan. Tayo natin mawala yung ano doon, yung tubig sa labas para makapaglimas ako. Yan, limas person na naman. Maglilimas na naman. Ang beshi wap nyo. Bonggang bilyang limasan na naman to. Oh, yan, diba? Wala, baha na naman kami. Malakas pa kasi yung ulan kanina eh. Eh ngayon tumila na. Hintayin natin mawala yung tubig dun sa labas para makapaglimas na tayo uli. Ayan.